Biruin mo, sa gitna ng modern cafe culture, may isang spot na tahimik pero patok. Unahin natin ang tatlong pangunahing inumin nila dito. Meron silang milk base, coffee base, at tea base. Una na sa listahan ang kanilang milk base. Classic at comforting. Ang brown sugar boba nila ay may tamang tamis, creamy texture at chewy pearls na legit satisfying. Perfect ito pang reset ng iyong mood. Kung coffee fix ang habol mo, the mocha with whipped cream and chocolate syrup sa ibabaw nito. 140 pesos para sa cafe style indulgence. Legit na legit ito panggising. At kung gusto mo naman ng fruity refreshing, tikman ang kanilang tea-based mixed berry fruit tea na pinaghalong strawberry at blueberry for only 95 pesos. Ang kanilang pangmalakasang quesadilla may sauce na sa loob kaya juicy and cheesy with every bite. Apat na piraso yan para sa halagang 130 pesos. For dessert lover naman dyan, try nyo ang kanilang Biscoff Croffles, croissant plus waffle plus Biscoff plus whipped cream equals solid combo for only 125 pesos. Next na ang kanilang BP fries loaded with cheese, garlic mayo, and shawarma beef, sulit sa 100 pesos. And finally, and trending hash brown burger, beef patty, melted cheese, garlic mayo, and ketchup in between crispy hash brown. Oh my God, sa halagang 120 pesos lang din. Kung gusto mo ng sulit na drinks at savory comfort food, punta na sa FIKA:HOUR, tag your tropa, and sabay-sabay niyong tikman ang kanilang pinagmamalaking panalong drinks and foods.
Yun na nga mga taga-Baclaran dyan, nandito tayo ngayon sa J. Korea Street at meron nga tayong natagpuan dito na perfect tambayan, coffee tambayan ng mga estudyante, ng mga teenager, mga Gen Z. Ito yung FIKA:HOUR nga guys. So today, bibisitahin natin ito at magko-coffee tayo dito, non-coffee, milk tea at marami pang iba.
Hello po, ako po si Cheska. Kung naghahanap po kayo ng cafe around Baclaran, dito lang po kami sa J. Correa Corner, J. Gabriel, FIKA:HOUR. Nasa labas po yung signage namin. Meron po kaming coffee, milk tea, fruit tea, and mga foods. Meron kaming rice meal, all-day breakfast yon. Meron kaming burger, fries, and truffles. Open po kami 2 p.m. to 12 midnight po. Meron po kaming Facebook, FIKA:HOUR po. Tapos sa IG din po, meron din po kaming IG. Ito po, delivery, free delivery, minimum 100 around Baclaran po. Tapos may ano naman po, pwede kaming Lalamove kung medyo malayo-layo po. PM lang po, message lang kayo sa page namin.